Hi guys, for today's video guys, subay ta sa ato ang garden nga lain-lain lang ang akong gitunom nga mga ano, utanon. So guys, let's go guys. Dito yung okra ko guys. Dito na. Yun guys, okra yan guys. Yung nakikita nyo na may ano kwayan. At ito guys, patula guys. Ito guys. At mayroon tayo dito na binaging uh, liso. Ito guys, papaitan to guys, at saka atsal. At sa kabila guys, ano to? Ayun, maupay pagturok. Talong. Ito guys, yung maliit pa na okra. Ito guys, oh. At mayroon akong mga bisol dito. Yan guys, bisol, gabi. Mayroon tayong kalabasa. Ito guys, kalabasa to guys. Ito guys. Yan pa. Kalabasa nga pilit. Ito yan guys, mga bisol ko guys sa garden. At mayroon tayong ano dito, saging. Ito guys, mga saging guys, oh. At dito guys, malaki na po yung ating ano dito, tawag pipino. Ah, anong tawag dito? Mga pipino. Dito guys, oh. Malaki na po yung pipino natin. So medyo inano ng manok guys. Kaka manok. Yung ano natin dito. So yun guys. Yung iba dito pa guys, maliit pa guys.
Ito, maliit pa. At dito naman tayo guys. At mayroon tayong gabi dito guys. Oh. May bisol din tayo dito. Tsaka yung saging natin guys. Oh. May bunga na. Ito guys. May bunga na yung saging natin. At dito naman tayo guys. Ito guys, mayroon tayong kamanting dito guys. Yung kamunting kahoy. Ito guys, oh. Kamunting kahoy. At mayroon tayong ano dito, galay, yung kamuti. Ito guys, oh. Yan guys. At dito naman tayo guys. Ah, mayroon tayong pipino dito. Ah, malaki-laki na to dito guys. Ayan po, ayo mga pipino natin. Medyo kailangan na nito ng peace, ano yung tawag to? Pisi. Ano, tumba na. Kailangan ng pisi guys. Ito guys, malaki na guys. Mayroon na din siyang balay-balay. Ito guys, laki na. Patay, balik sa manok. Kasi kidangan na sa manok guys. Ito guys. Ito pa oh. Medyo mayroon na siyang balay-balay guys oh. Para dito siya mag ano, may bunga yung at ating pipino. Yan guys. Patay na itong ano. At dito guys yung ating talong. Kung nahurot og kamatay guys.
Walang natira yung talong natin dito. Nahurot sila kamatay. At dito guys, mayroon tayong kamanting dito. Yung kamuting kahoy. So guys, kamunting kahoy. Laki-laki naman tong ating garden dito guys. At iba't ibang klase ng mga gulay yung tinanim ko. So medyo maliit pa sila, wala pang bunga kasi nagsisimula pa lang ako nagtanim. Dito yung kamanting kahoy natin. Ah, so yun lang guys, hanggang dito na lang po tayo guys. At sa lahat ng manonood dito guys, paki-like and share po guys. Huwag kalimutan i-click yung notification natin para updated kayo sa aking mga video. So yun lang guys. Bye bye po guys. Hanggang dito na lang po tayo guys. Yung ating for today's video. At nasangit pa tayo sa alambre dito yung ating ika. So hanggang dito lang po tayo guys. Bye bye po guys.